Ang sikat na artistang si Chris ay nasa tuktok ng kanyang karera kung saan ang kanyang mukha ay nasa halos lahat ng mga magazine. Ito ay dahil sa pagbida niya sa isang blockbuster franchise na Icarus Rush. Parati rin siyang laman ng mga tabloid at bawat galaw niya ay binabantayan ng media. Samantala, ang kanyang assistant na si Zara ay naipit sa trapiko at lubha siyang nababalisa dahil late na siya at alam niyang hindi siya mapapatawad ng kanyang boss. Si Chris ay kasalukuyang nakikipag-date sa kasintahan niyang si Ashley. Habang binobola niya ang dalaga ay halatang hindi mapakali ang aktor at panay ang sulyap niya sa pintuan. Tinitingnan niya palagi ang kanyang relo at palihim niyang sinasabihan sa text ang assistant na magmadali. Sa pagiging desperado niya ay humarurot si Zara kahit stop hanggang sa narating niya ang hotel. Habang dinidistract ni Chris ang kanyang kasintahan ay lihim na ipinasa sa kanya ng assistant ang isang jewelry box. Ibinigay niya ang isang pares ng hikaw sa dalaga at kinilig na sana dito si Ashley, subalit iginiit ni Chris na yun ay isang friendship gift sapagkat hindi na niya kayang ipagpatuloy ang kanilang relasyon. Na-disappoint ang dalaga at umalis ito na dala ang regalo. Inilabas ni Chris ang kanyang pagkadismaya kay Zara dahil sa pagiging late nito. Nang tumanggi si Zara na akuin ang kasalanan ay nagbanta si Chris na sisibakin siya. Alam ni Zara na stress si Chris sa bago niyang pelikula dahil kung hindi papatok ang pangatlong Icarus Rush ay baka hindi na matuloy ang ibang sequel. Giit ng assistant na pangit ang kanilang script at nagmungkahi siya na kumuha sila ng bagong writer. Sumang-ayon si Chris sa kanyang mungkahi ngunit bago yun ay hiniling niya kay Zara na kunin ang kanyang mga gamit sa bahay ni Ashley. Ilang beses na itong ginawa ng dalaga sa mga nauna pang mga ex ni Chris at hindi siya natutuwa rito. Samantala, ang ina ni Zara na si Brooke ay napanghihinaan ng loob na magpatuloy sa pagsusulat. Ini-encourage siya ng biyenan niyang si Layla, sinasabing maganda naman ang kwentong ginagawa niya ngayon. Pakiramdam ni Brooke ay irrelevant na ang kanyang storya, ngunit ipinaalala ni Layla sa kanya ang kanyang katatagan, sinasabing sa kabila ng pagkawala ng kanyang mister ay napalaki ni Brooke ng maayos si Zara. Umuwi si Zara na dismayado at ibinahagi niya sa ina ang pagiging failure niya sa edad na 24. Pinayuhan siya ni Brooke, sinasabing 29 na siya nang mailathala ang una niyang nobela. Ipinaalala niya kay Zara ang kanyang talento at pagsusumikap, iginigiit na magbubunga din ito sa tamang panahon, lalo pat ipinangako ni Chris na gagawin niyang producer si Zara. Kinagabihan, tinawagan ni Chris si Zara dahil hindi siya makatulog. Sinamantala ni Zara ang pagkakataon na ipaalala sa boss ang tungkol sa pangako nito. Iniba ni Chris ang paksa at sa halip ay humingi siya ng isa na namang pabor, ang bilhan siya ng ilang bagay sa grocery store. Kinabukasan, humingi ng tulong si Zara sa kaibigan niyang si Stella upang ayusin ang script ni Chris. Gayunpaman, si Stella ay abala na sa pag-aayos ng mga damit ng mayayamang kliyente at hindi rin siya interesado na magsulat para sa isang action movie. Pagdating sa bahay ni Chris ay nalaman ni Zara na binago ng kanyang boss ang code ng gate. Naiinis umano ito dahil late dumating si Zara at hindi sumasagot sa mga tawag niya. Tugon ni Zara na kinausap niya ang writer, ngunit hindi ito pinakinggan ni Chris at iginiit niya na dapat ay dumating kaagad ang dalaga sa oras na gusto niya. Sa galit ay umakyat si Zara sa gate upang kumprontahin ng personal si Chris. Napansin ng katulong na si Mila ang nagngingitngit na si Zara kaya nagpasya siyang manahimik na lamang.
Pagpasok niya sa loob ay agad sinabihan ni Zara si Chris na magbibitiw na siya. Nataranta ang binata at sinabing hindi niya alam ang gagawin kung wala ang kanyang assistant. Gayunpaman, tumanggi si Zara na magpagamit pang muli sa kanya. Ipinaalala ng dalaga na nagtrabaho siya ng maayos sa loob ng 2 taon, umaasa na maging isang producer at magpatakbo ng kumpanya. Ngunit sa halip ay ginawa lang siyang katulong ni Chris. Ngayong napagtanto ni Zara na hindi talaga siya ipopromote ni Chris ay nagbitiw na nga siya ng tuluyan sa kanyang trabaho. Pag-uwi ni Zara ay hindi niya inamin sa ina na siya ay nagbitiw na sa trabaho. Dumating ang kaibigan niyang si Jeannie at nagmungkahi na ipagdiwang ang kanyang kalayaan, ngunit pinigilan siya ni Zara dahil ayaw niyang malaman ito ni Brooke. Ipinaliwanag niya na ayaw niyang aminin na tama ang kanyang ina na ang pagtatrabaho niya kay Chris ay isang masamang ideya. Nagsisisi si Zara sa pag-aaksaya ng 2 taon ng kanyang buhay sa pagtatrabaho kay Chris, ngunit iginiit ni Jeannie na dapat siyang matuwa dahil nakaalis na siya. Sa kalaunan ay inamin din ni Zara sa kanyang ina na nagbitiw na siya sa trabaho. Nagulat si Brooke dahil alam niyang hindi basta-basta sumusuko ang kanyang anak. Tugon naman ni Zara na hindi niya kasalanan na hindi siya sineryoso ni Chris. Sinabi ni Brooke na tama nga ang payo niya dati at nairita dito si Zara. Giit niya na hindi nakakatulong ang kanyang ina, ngunit ipinaliwanag ni Brooke na pinoproteksyonan lang niya ito. Sa kalaunan ay pumunta si Chris sa bahay ni Zara. Hindi siya naririnig ni Brooke dahil sa maingay na musika, kaya nagpasya si Chris na pumasok na lang. Nang makita niya ang ginang ay nagulat siya na malamang napakabata pala tingnan ng ina ni Zara. Dahil nasa labas pa si Zara at naghahanap ng trabaho ay nagpasya si Chris na hintayin siya sa bahay. Inalok siya ni Brooke ng maiinom habang siya ay dali-daling nagbihis ng maayos na damit. Nang maglaon ay pinag-usapan nila ang tungkol sa pagbitiw ni Zara sa kanyang trabaho at tugon ni Chris na naparito siya upang kumbinsihin ang kanyang assistant na bumalik. Sumang-ayon si Brooke dito at habang nag-uusap sila ay inanyayahan siya ni Chris na samahan siyang uminom. Samantala, niyaya ni Zara ang kaibigan na mag-raise ng fund para gumawa ng movie, subalit sinabi ni Stella na kailangan niya ng isang totoong producer para sa pinakauna niyang screenplay, kaya hindi niya matutulungan si Zara. Sa bahay, ibinahagi ni Chris kay Brooke ang matinding pressure na dulot ng bago niyang pelikula. Gayunpaman, inamin ni Brooke na hindi pa niya napanood ang pelikula niya na Icarus Rush. Tinanong ng ginang kung ang kwento ay batay ba sa Greek mythology, ngunit walang ideya si Chris tungkol dito. Ipinaliwanag ni Brooke na si Icarus ay isang minor character lamang sa kwento, at para mabasa ito ng binata ay pinahiram siya ni Brooke ng libro. Nang mapansin ni Chris ang mga awards ng ginang ay nagulat siya na malamang isa pala itong mahusay na manunulat, isang bagay na hindi nabanggit ni Zara. Kinumusta ni Brooke ang script ni Chris, at tugon ng aktor na gusto ni Zara na kumuha ng bagong manunulat na sinang-ayunan naman ng ina. Napansin ni Chris ang larawan ni Zara kasama ang kanyang amang si Charlie na namatay 11 taon na ang nakakaraan. Giit niya na nawalan siya ng kapatid at nauunawaan niya ang nararamdaman nila. Samantala, ibinahagi ni Zara sa kanyang lola ang pagkadismaya niya sa kanyang buhay. Sinabihan siya ni Layla na tumigil sa pag-aalala at tumuon sa kung ano ang tunay na magpapasaya sa kanya.
Balik sa bahay, ibinahagi ni Chris na minsan siyang naoperahan sa baba pagkatapos ng isang aksidente sa set at naalala naman ni Brooke na nabali ang kanyang kamay sa paglalaro ng football noong bata pa siya. Hinalikan ni Chris ang kanyang kamay at pagkatapos sabihan na napakabango nito ay pinapak niya ang labi ng ginang. Nakaramdam ng kaba si Brooke dahil matagal na siyang hindi nakakatikim ng halik. Gayunpaman, gumanti siya ng halik hanggang sa tumungo sila sa kanyang silid kung saan ay tinugunan nila ang init ng kanilang mga katawan. Saktong umuwi si Zara ng bahay at pagtungo niya sa silid ng ina ay nahuli niya si Brooke na nakapatong sa ibabaw ng babaero niyang boss. Nagulat ang dalaga at tumakbo siya ng mabilis, subalit aksidenteng tumama ang kanyang ulo sa pader. Agad siyang kinumusta ng dalawa, ngunit galit na sinabi ni Zara kay Chris na layuan siya. Dinala nila siya sa clinic kung saan ay nasusuka pa rin si Zara sa kanyang nakita. Paliwanag nila na isa lamang yung simpleng kantonan at hindi makapaniwala ang dalaga rito. Sa opisina ng doktor ay ipinaalala ni Zara sa kanyang ina na 20 taon ng agwat nila ni Chris, at sinagot ito ni Brooke sa pamamagitan ng paghambing nito sa pagpapapiercing ni Zara sa ilong dati. Hindi natuwa ang dalaga sa bastos na paghambing na ito at sa kabutihang palad ay naputol ang kanilang usapan nang dumating ang doktor. Maya-maya ay pumasok si Chris dahil napuno umano ang waiting room ng kanyang mga fans. Gayunpaman, lumalabas na ang doktor ay isa din palang tagahanga at sinimulan niyang purihin si Chris sa galing nito umarte, dahilan para mairita si Zara. Nang ihatid sila ni Chris sa bahay, hiniling ng binata na makausap mag-isa si Zara. Nang naglalandian na naman ang dalawa ay sinigawan ni Zara ang ina na umalis na ng sasakyan. Inalok ni Chris ang dalaga na maging associate producer, ngunit tinanggihan ito ni Zara sa pag-aakalang kabayaran ito sa pagtuhog ng aktor sa kanyang ina. Nilinaw ni Chris na siya ang pakay nito sa pagpunta sa bahay at hindi si Brooke. Balak na niya dati pang ibigay sa kanya ang posisyon dahil kailangan niya ang expertise ng dalaga. Nang maglaon ay pumayag si Zara sa kanyang alok kapalit ng isang kondisyon, kailangan nilang wakasan ang anumang meron sila ni Brooke. Tumanggi si Zara na makipag-usap sa ina ngunit kaswal niyang binanggit na nagbalik na siya sa trabaho. Habang nagpe-film para sa Icarus Rush, gumawa si Chris ng kaguluhan nang ipaputok niya ang baril na hindi naman kasali sa eksena, dahilan para matakot ang mga producer. Sinubukang ipilit ni Chris ang kanyang gusto ngunit sawa na si Zara sa pagiging isip bata niya. Iminungkahi niya na kunin nila si Stella bilang bagong writer at hiniling sa aktor na basahin ang script na ginawa ng kaibigan. Inimbitahan ni Chris si Brooke na lumabas para maghapunan. Naisip ng ginang na isa itong masamang ideya, gayunpaman, nagpasya siyang magpalit ng damit para paunlakan ang kanyang imbitasyon. Pagdating niya sa lugar ay nagulat si Brooke dahil ni-reserve pala ng binata ang buong restaurant para lang sa kanilang dalawa. Namangha si Chris sa kagandahan niyang pinatindi pa ng sexy niyang damit. Habang kumakain ay pinag-usapan nila si Charlie at kwento ni Brooke ay isang mahusay na manunulat ang yumao niyang mister, ngunit bigo siyang maipakita sa mundo ang kanyang talento. Kinwento naman ni Chris kung paano namatay ang kanyang ina nung bata pa lang siya. Di nagtagal ay yumao din ang kanyang kapatid, dahilan para lumipat na lang siya ng Los Angeles hanggang sa napadpad siya sa mundo ng pag-aarte. Sinabi ni Brooke na nagpasya siyang makipagkita sa kanya upang pag-usapan ang nangyari. Giit niya na ayaw na niya yung maulit dahil ayaw niyang masaktan pang muli si Zara. Si Chris ay nagpahayag ng panghihinayang na hindi na niya makakanto ng ginang, ngunit nais pa rin niyang maging kaibigan nito. Ibinahagi niya na biglaan ang kanyang pagsikat at walang sino man ang nagmalasakit na kilalanin ang tunay na siya, maliban ngayon. Pagkatapos ng hapunan ay inanyayahan ni Chris si Brooke na mamasyal ng New York. Binisita nila ang iba't ibang lugar, nagsuot ng iba't ibang costume, at ninanamnam ang mga oras na magkasama sila. Inamin ni Chris na pagod na siyang gumanap ng iisang karakter, ngunit nagpapasalamat pa rin siya dahil ito lang ang dahilan kung bakit napapansin siya ng mga tao. Sa bugso ng kanilang mga damdamin ay bigla silang naghalikan. Binalaan siya ni Brooke na huwag nitong sasaktan ang kanyang puso at pagkatapos ay nagpatuloy sila sa kanilang mainit na bakbakan. Pag-uwi ni Brooke sa bahay ay nalaman niyang gising pa ang kanyang anak. Tinanong ni Zara kung saan siya galing at inamin ni Brooke na nag-dinner sila ni Chris. Paliwanag niya na pinag-usapan nila ng aktor ang nangyari at pakiramdam niya ay may mabuting kalooban naman si Chris na hindi nakikita ni Zara. Ayaw maniwala ng dalaga kaya nagsinungaling na lang si Brooke at sinabing naghapunan lang sila at wala nang iba. Bagamat tila hindi kumbinsido dito si Zara. Sa telepono, hinikayat ni Leila si Brooke na alamin kung talagang gusto niya si Chris at kung kaya ba itong tanggapin ni Zara. Kasabay nito, ikinwento ni Zara sa kaibigan kung gaano kababaero si Chris at natatakot siya na sasaktan lang nito ang kanyang ina. Sa kabila nito, nagkita pa rin ang dalawa at nagbakasyon sa isang romantikong beach resort. Habang inoorasan ni Zara ang pagligo ni Chris sa yelo ay tinanong niya ang boss kung sino ang plus one nito sa party. Hindi binanggit ni Chris ang pangalan ngunit sinabi niya na ito ay isang manunulat. Tinanong ni Zara kung si Stella ba ito at tugon ni Chris na nakahanap siya ng mas magaling pa. Ibinahagi ni Zara sa kaibigan kung gaano siya nadismaya na kumuha si Chris ng bagong manunulat nang hindi siya kinukonsulta, ngunit tugon naman ni Ginny na ideya naman niya ang magpalit ng writer. Humingi ng karagdagang alak si Ginny, kaya tumungo si Zara sa silid ni Brooke at doon ay nakita niyang nagkalat ang mga damit ng ina at katabi nito ang script para sa Icarus Rush. Nagpasya ang dalawa na magtungo sa event na dinaluhan ni Chris. Nagbihis sila at nagkunwari si Zara na si Ginny ang nutritionist ng kanyang boss. Nang makapasok na siya sa loob ay nahuli ni Zara ang kanyang ina na nakikipaglandian kay Chris. Galit na galit siya sa pagsisinungaling ng mga ito, sinasabing hindi niya inaakalang mahuhulog ang matalino niyang ina sa kagaya ni Chris. Kinausap mag-isa ni Brooke ang anak at sinubukan itong pakalmahin. Tinanong ni Zara ang ina kung kantonan lang ba ang hanap nito, ngunit iginiit ni Brooke na higit dun ang relasyon nila.
Nadismaya si Zara dahil alam niya kung paano sinasamantala ni Chris ang mga babae at iniiwan kapag sawa na siya. Ipinaliwanag ni Brooke na ngayon lang siya nakaramdam ng ganito simula nang mawala si Charlie at nasaktan si Zara dahil ikinumpara ni Brooke si Chris sa kanyang ama. Nagbanta siyang aalis ng bahay, ngunit hindi siya sinubukang pigilan ni Brooke. Kinuha ni Zara ang kanyang mga gamit at nakitira siya kina Jeannie at Malcolm. Samantala, pinag-usapan nina Chris at Brooke ang paglayas ni Zara sa bahay. Iginiit ng aktor na wala naman silang ginawang masama, ngunit tugon ni Brooke ay nagsinungaling sila sa anak niya. Tinanong ng binata kung kailan sila muling magkikita, at sinabi ni Brooke na marahil ay tama nga si Zara na hindi na nila dapat ipagpatuloy ang kung anuman ang meron sila. Sinubukan ni Chris na maging mature at maunawain ngunit aksidente niyang nasambit na mahal niya ito. Pakiramdam ni Zara ay pinagtaksilan siya nina Chris at Brooke, ngunit tugon ni Malcolm na marahil ay walang kinalaman sa kanya ang kanilang relasyon. Tinanong ni Zara kung ano ang gagawin nila ngayong Pasko, at sagot ni Malcolm ay bibisitahin niya ang kanyang pamilya na mag-isa. Sinabihan ni Layla si Brooke na imbitahan si Chris ngayong Pasko dahil nasasabik siyang makita ang aktor matapos niya itong i-google. Nag-aalangan si Brooke dahil baka magalit si Zara, ngunit sinabi ng biyenan na siya ang bahala sa kanyang apo. Kinausap niya si Zara at kinumbinsi na hindi naman talaga masama ang namamagitan kina Chris at Brooke. Ayaw ni Zara na masaktan ng kanyang ina, ngunit tugon ni Layla na ilang taon na ding hindi nakikipag-date si Brooke at siya ay babae rin na may pangangailangan. Nang dumating sina Chris ay nagalit si Zara, ngunit iginiit ni Layla na siya ang nagpaimbita sa binata. Tiniyak niya sa apo na magaling siyang kumilatis ng tao at malalaman niya kung masama nga ba talaga si Chris. Sa hapunan, ibinahagi ni Layla ang isang nakakaaliw na kwento nung magbakasyon siya sa disyerto at lahat sila ay nagtawanan dahil dito. Nagpasalamat si Chris sa pag-imbita nila sa kanya dahil matagal na niyang hindi naranasan ang magpasko kasama ang isang pamilya. Nang sila na lang dalawa ay sinabihan ni Layla si Brooke na si Chris ay mabuting tao at batid niya ay nagiging seryoso na ang kanilang relasyon. Gayunpaman, natatakot si Brooke na maulit ang nangyari sa kanila ni Charlie. Hindi alam ni Layla ang mga problemang pinagdaanan nilang mag-asawa. Gusto ni Charlie dati na makipagdiborsyo matapos mabigo ang librong pinaghirapan niya sa loob ng 3 taon. Nainggit siya dahil naging matagumpay ang libro ni Brooke at nagsimula siyang ma-depress. Tumigil si Brooke sa pagsusulat para pagaanin ang pakiramdam ng kanyang asawa at nang magkasakit ito ay nanatili si Brooke sa kanyang tabi hanggang sa huling sandali. Nalungkot si Layla na malamang ito ang pinagdaanan ni Brooke sa loob ng maraming taon at tinanong niya ang manugang kung napapasaya ba siya ni Chris. Tugon ni Brooke ay oo, ngunit natatakot siyang masaktan sa huli. Hinikayat siya ni Layla na huwag alalahanin ang hinaharap, bagkus ay sundin niya ang kanyang nararamdaman. Lingid sa kanilang kaalaman ay narinig ni Zara ang kanilang buong pag-uusap. Nagustuhan ni Layla ang scarf na iniregalo ni Chris sa kanya at pati si Zara ay tila gumaan na din ang loob sa binata. Binigyan ni Chris si Brooke ng libro na naglalaman ng lahat ng mga ginawa ng ginang at malaking plus points ito para kay Zara. Nang papauwi na sila ay binigyan ni Chris si Layla ng huling yakap.
Habang inilalagay ni Zara ang mga bag sa kotse ay may napansin siyang kulay pula sa bag ni Chris. Pagbukas niya ay nakita niya ang parehong hikaw na laging ibinibigay ng aktor sa kanyang mga ex pagkatapos niyang makipaghiwalay. Lubha siyang nadismaya ngunit wala siyang sinabi kay Brooke. Pagdating sa bahay, kinuha ni Zara ang bag ni Chris at kinumpronta ang boss. Dismayado siya dahil muntik na silang naloko nito. Sinabi niya kay Brooke ang tungkol sa mga hikaw na palaging ibinibigay ni Chris pagkatapos ng breakup. Ipinaliwanag ng binata na gusto niya yung ibigay kay Brooke, ngunit bilang regalo lamang. Tinanong ni Zara kung dinala rin ba niya si Brooke sa New York, at matapos mapagtanto ang taktika ng aktor ay hiniling ni Brooke kay Chris na umalis. Hindi ginusto ni Zara na maging komplikado ang mga bagay-bagay, ngunit kinailangan niyang malaman ng ina kung anong klaseng tao talaga si Chris. Gayunpaman, sinabi ni Brooke na hindi na sana siya nito pinahiya. Pumunta si Zara sa lugar ni Jeannie para maglabas ng sama ng loob, at sa wakas ay sinabihan siya ng kaibigan na tumigil na. Inamin ni Jeannie na naghiwalay na sila ni Malcolm 10 araw na ang nakalipas, at nagulat dito si Zara dahil magkasama pa silang tatlo noong isang araw. Hindi ito sinabi ni Jeannie sa kanya dahil puro sarili lang din naman ang iniisip ni Zara. Giit ni Jeannie na mahal niya ang kaibigan ngunit pagod na siya sa ugali nito. Pagkatapos nito ay muling nag-impake si Zara at pansamantalang nakituloy kina Mila. Ilang araw ding hindi na nag-uusap sina Chris at Brooke at pareho nilang ginugol ang bagong taon ng walang kasama. Isang araw, nalaman ni Zara na nagtatantrum na naman si Chris sa kanyang trailer. Giit ng aktor na pagod na siyang gumanap bilang mabuting tao dahil lahat ng mga taong pinapahalagahan niya ay galit sa kanya. Gayunpaman, tiniyak ni Zara na hindi galit si Brooke sa kanya, abala lang ito para sa paglipat niya sa Princeton upang magturo. Ipinaliwanag ni Chris na walang ibig sabihin ang mga hikaw na iyon, at aksidente lang niya yung nabili dahil sa kanyang habit. Ipinaliwanag din niya na ang pinuntahan nila sa New York ay ang tanging lugar kung saan hindi siya susundan ng mga photographer. Humingi ng tawad si Zara, at inamin naman ni Chris na nine love na siya kay Brooke. Kinabukasan, habang naghahanda ang ina para sa Princeton ay tinanong siya ni Zara kung may kinalaman ba kay Chris ang pag-alis niya. Itinanggi ito ni Brooke at sinabing gusto lang niya ng pagbabago. Ikinwento ni Zara kung paano siya naging isang miserableng teenager pagkatapos pumanaw ang kanyang ama, ngunit palaging nandyan si Brooke para sa kanya. Gusto niyang maging masayang muli ang kanyang ina, ngunit iginiit ni Brooke na tapos na ang anumang namagitan sa kanila ni Chris. Isang araw, dinala ni Zara si Chris sa isang grocery store, at nagulat ang aktor dahil walang nakakakilala sa kanya. Samantala, dinala ni Layla si Brooke sa parehong tindahan at hiniling dito na bilhan siya ng watermelon. Sa loob ay nagkita ang dalawa, at doon ay napagtanto nila ang ginawa ni Zara. Humingi ng tawad ang tatlo at inamin ang pagmamahal nila sa isa't isa. Gusto ni Zara na bigyan sina Brooke at Chris ng pagkakataon at iniwan niya sila. Iginiit ni Chris na gusto niyang makasama si Brooke at pagod na siya sa pag-take advantage sa mga tao. Habang mainit silang naghahalikan ay binigyan sila ni Zara ng smoke effect sa likod at hiniling niya sa manager na hayaan ang dalawang manatili hanggat gusto nila. Makalipas ang isang taon, nakumpleto ni Brooke ang isa na namang matagumpay na libro. Samantala, si Zara ay tuluyan ang naging producer at ngayon ay may sarili na siyang assistant.
Naiinis pa din siya kay Chris paminsan-minsan, bagaman sa pagkakataong ito ay tinuturing na niyang pamilya ang aktor. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.